So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Bulacan. Meron tayong bisita. Happy birthday! Birthday niya. Na-mention ko huling video na may pagbibigyan ako ng ibon.
Bakit na
So, siya yon. Dahil birthday niya. Ay, siya.
ang ibon?
<laughs> Tapos ito ang kanyang ibon. Ano ang kanyang ibon. So, siya na bahala mag-alaga dyan sa kanyang bagong mga alagain.
Ibon yan na ano, mababa ang lipad.
So, ang mutation ng ibon na yan ay Disino na cock and green opa na pare silang post-ino. Ayan. So, bahala na si Romiel, ang ating pong nagbigyan ng ibon na ito. Siya. Happy birthday! Okay ka lang?
Pag isang linggo mo ng birthday.
<laughs> So, nandito tayo ngayon sa bahay ng tita ni NN.
<laughs>
Hello. Hello guys! Kaway-kaway po dyan! Yan.
Mamaya, nandadaanan tayo.
<laughs> So, ito. Ayan na. Ilang muna guys. Pinakita ko lang kung sino yung pinagbigyan natin ng ibon.
Oh, yun.
Okay ka lang? Huwag muna natin siya ano, dahil siya ay kumakain. So, ikaw. <laughs> So, yun lang muna guys. Pinakita ko lang. At pagbalik natin sa Manila, vlog na ulit tayo. So, yun lang muna. Maraming salamat sa sumusuporta palagi sa atin dyan. At ingat kayo palagi. Shoutout nga pala kala Sir Alex Villachua TV, mga vloggers din yan. Sir Aldin, si Pakumabi Vlogs, si Ken Ken Mini Aviary, si Sir Ibunan ni Omar 26. Then shoutout sa'yo Sir Sebastian, Sir Noel, Sir Christian, si at marami pang iba. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo. What's up and goodbye. God bless.